So, isang magandang hapon mga kalagaslas. Tayo ay maglalaga ngayon ng pata. Ayan, nagpapalambot tayo ng pata. Pata ng baboy na panguna ang ating niluluto ngayon. Lalahukan siya natin ng dalongyan o kamansi kung tawagin. So ayan, pinalalambot lang natin. Maya-maya natin siya lalagyan ng mga pampalasa, rekado, tapos yung dalongyan. Pata with dalongyan, nilagang pata with dalongyan. Ayan. Ingay ng ating mga alaga. So mga kalagaslas, ay ito na ang ating pata. Nandito tayo sa loob. Pinalambot lang natin ito kanina dun sa labas. Ating lalagain lang yan, yung may lahok na dalongyan. Yun. Bali ito lang ang gagamitin kong kwan dyan, o bawang sibuyas lang. Tsaka paminta. Yan, paminta. Tsaka sili na green, yan, yung gagamitin ko. Pero mamaya yung sili na green. Bali, ilalagay ko na nga pala itong panlahok ko para lumambot. Mga buto lang ang gusto ko dyan eh. Dalongyan yan, dalongyan. Yan. Bali, puno yan. Mas gusto ko yung ganyan buto lang eh. Yung magulang na buto. So, yan. Hintayin lang natin siyang lumambot yung gulay. Lagyan natin ng kaunting asin. Yung dalongyan niya, yung buto ng dalongyan. Masarap yan. So mga kalagaslas, yan. Hintayin lang natin siyang lumambot yung buto ng dalongyan. Yan ay napakasarap. Bali, dadagdagan ko muna ng tubig.
So mga kalagaslas, tatakpan ko muna para lumambot yung ating dalongyan o kam- kamansi. O kung tawagin sa amin, dalongyan yan eh. Oy, mababagsak pa ang camera natin. Tayin lang natin yung kumulo at lumambot ang ating dalongyan. Yan ay yummy, mga kalagaslas. Di tayo makapag-vlog sa ilog pagka maulan. Maliwanag pati ang buwan ngayon. Kaya tayo dito muna sa bahay. Magluto-luto muna tayo. Yun muna ating iba-vlog. So ayan mga kalagaslas, oh. Ay. So ayan mga kalagaslas, ang ating nilalaga. Yeah, kulong-kulo na siya. Medyo lumalambot na yung ating mga gu- na yung gulay natin, yung dalongyan. Napakasarap po yan, nilagang pata with dalongyan, mga kalagaslas. Tama na po muna itong ating iba-vlog kasi talagang wala po, hindi tayo makakuan sa ilog. Medyo malabo ang tubig, may maulan. Palambot-lambutin pa po natin ang ating mga buto ng dalongyan. Magulang po yung dalongyan, eh. Mas gusto ko yung magunong magulang. Lalagyan na natin po siya ng, hindi po nawawala yung ating magic sarap. Mga kalagaslas, yan. Magic sarap lang po ang ginagamit ko. Hindi po ako gumagamit ng bitchin. Napakasarap po niya, nilagang pata. Uy, ginawa.
Yummy yummy po mga kalagaslas. Bali, pwede na po natin ilagay ang ating siling green. Tatlong piraso. Hintayin lang po natin lumambot yung ating mga gulay. Yung ating buto ng dalongyan or kamansi. Yan naman pong ating pata ay napakalambot na. Yan po, napakalambot na po niyan. Ha? Yan, napupunit na po yan. Sa napakalambot na po. Yung ating buto lang ng uh, kating dalongyan or kamansi ang medyo matigas pa. Kaya maya maya pa po ng kaunti. Ang recipe ni Kalagaslas na nilagang pata with dalongyan. Try natin, testingin natin kung malambot na ba yung buto ng dalongyan. Kaunti pa po. Hindi pa masyadong mayabo.
Yummy, yummy. Yummy, yummy. Napakasarap po ng ating ulam ngayong hapunan. Ito po ang ating recipe para sa aking mga mahal na mag-ina. Yan po ang ating ipapaulam sa aking mahal na anak at asawa. So ayan mga kalagaslas, okay na yan. Napakasarap na niyan mga kalagaslas. Luto na po yan. Oh, ah. Perfect ang ating nilagang pata with dalongyan. Perfect, perfect na pang-ulam ngayong gabi. Yan. Suwabe, suwabe yan mga kalagaslas. Shout out nga pala sa lahat ng subscriber ko at viewers. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking munting channel. Maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong panonood sa aking mga ina-upload na video. So ayan oh, mga kalagaslas, ay napakalambot po ng ating luto. Yan po ay napakasarap na ulam. Oh. Napakaginhawa po. So mga kalagaslas, hanggang dito na lang ang ating video, ang ating pagbablog at luto ng ating recipe. Thank you for watching mga kalagaslas. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.